Magandang hapon po. Pasuyo na po. Arriving na po ang train going to Alabang. Pa-double check na po yung mga gamit para wala pong maiwan. Lalaki po, sir. Adjust na tayo. Dito tayo sa tatlo, apat, limang bagon po. Kung hindi po priority po. Pandacan Station na po. Pandacan po. Pandacan Station na po.
Ayan, guys. Ayan. Biyahe pong Tutuban to Alabang.